Small but terrible.
Oy.
Nako, perfect description yan, Bien, sa mga bisitang makipagkulitan sa atin ngayong umaga.
Mhm. Tama.
Dahil bukod sa very talented and humorous sila, abay palaban din pala sila sa pagsasayaw at marami pang ibang talento.
Kaya Propi, kilalanin na natin ang ating fun and cute kids na, ng online show na You- YouTube Bulilit. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas, YouTube Bulilit.
Good morning, Rise and Shine!
Good morning!
O, batiin niyo ating mga ka-R S P ng Rise and Shine!
Oo.
Parang kinulang tayo sana. Di ba tayo, nag-breakfast na ba?
Oo.
O, isa pa yung mas malakas yung energy.
Oo, yung mas masaya.
Oo, one, two, three, go!
Oo, two, three, and go!
Rise and shine!
Very good!
Yan! O, sige, pakilala muna kayo sa ating mga manonood.
Okay.
Ano ba mga pangalan ninyo?
Mm.
Good morning, everyone. I am Saisi Grace Samblasenyo po, twelve years old, all the way from Biñan City, Laguna.
Oh, 'di ba?
Ayun.
Hello po, ako po si Sean Gabriel C. Barbarona. I'm from Lagro Sacred Heart Village.
Yan.
Hello po, ako po si Mary Fame Bulan Diaz. Nakatira po ako sa Punta Santa Ana, Manila.
Ay, ang cute. Oh, 'di ba?
Hello po, Merry Christmas. Ako po si Shena Gabriel Anli. Nakatira po ako sa Santa Ana, Manila.
Hi, my name is Car Bianca Donor and I'm nine years old from Pantok, Binangonan, Rizal. Thank you.
Ang
Good morning po.
Ay, iba-iba yung lugar na layo.
cute! Oo nga, iba-iba pala sila ng lugar.
Oo.
Alam mo, Propi, nakakatuwa kasi ang Pasko talaga ay para sa mga bagets.
Ah, bagets. Akala ko ano na, sixty-four years old.
Oo. <laughs> Bakit? <laughs>
twenty-four.
O hindi.
Hindi, joke lang. Ilang taon ka na? Feeling ko yung pinakabata.
Oh, eight years old.
eight.
Ma Nine.
eight, eleven, ikaw? nine, ikaw?
Twelve.
And twelve din.
Twelve. Mm. So ano yung mga favorite niyong gawin? Ano yung mga hobby niyo?
Um, pagsasayaw po at pagmomodel.
Mm. Oy.
Ikaw naman, sige, pass the mic na lang.
Drawing lang po. Drawing ng anime po.
Wow.
Drawing po ng mga anime po.
Yun ang gusto mo.
Oo. Oh, si baby girl, ano yung hobby mo, baby girl?
Pagsasayaw po.
Pagsasayaw talaga.
Oh.
Paglalaro po ng basketball.
Ayan. Ako din, ganyan din ako eh.
Oo. Ay talaga?
Laro tayo minsan basketball, oh.
Okey. <laughs>
Ikaw?
Ikaw?
Gusto ko po um, singing, dancing, modeling, acting, hosting, and broadcasting po.
Ay, talented.
Wow! How about cooking?
Oh. <laughs>
Gardening? Sewing? Ginagawa mo rin ba yun? Hindi naman. Hindi. Sakto lang.
Napaka-talented.
Okay. Sige, paano ba kayo naghahanda kapag nagtitaping kayo ng episode para sa YouTube Bulilits?
Mm. Hmm.
Um,
Sige, use the microphone.
Oo.
Paano ka naghahanda pag mag-shoot kayo sa YouTube Bulilit? Ano ba, um, uh, pagising sa umaga, toothbrush muna, <laughs> maligo muna.
Mm.
Hindi, I mean, usually yung paano yung episode na gagawin ninyo, nag-uusap ba kayo with your writers, kwentuhan nyo kami.
Mm.
um, practicing yung mga scripts po na.
Oh, very good.
Ayun. Ganun kayo lahat.
Oo.
Oh. Sino, oh, sige.
So sino yung pinakamagaling, ah, mag-knock-knock joke sa grupo? Sa inyo, sino yung pinakamagaling mag-joke?
Ako hulaan ko, feeling ko si Sean.
Wal, ah, oo. Oo, si Sean.
Hindi ikaw.
Ay, hindi rin.
Feeling ko wala.
<laughs> Wala.
Wala nga. Tama, wala nag-knock-knock sa inyo?
Oo, wala.
Wala. O sige, ano lang yung mga klaseng biro ang ginagawa, ginagawa ninyo pag magkakasama kayo sa set?
Mm-mm, yung mga joke.
Bardagulan lang din.
Wow, bardagulan!
Wow.
Hiyang-hiya si Audrey.
Iba.
Oh, ayusin namin kasama siya kasi ano eh, talagang very godlike yung kanyang attitude.
Oo.
Parang siya yung nagsisita sa amin kapag ganyang pwede kayo magbardagulan.
Oo.
Example nga ng bardagulan.
Mm-mm.
Yung parang ano, siya, yung parang sila po, while nagda-dance po kami nung rehearsal po namin,
Mm-mm.
Okay.
parang nag-aasaran po sila na parang, ganito be, ganito. Kasi, ang O A
Wow, ganito,
Wow.
niyo naman, parang ganun.
be.
Oo.
Be rin ba ang tawag mo sa kanila, Sean? Anong tawag mo sa kanila? First name lang? Ah, wala din.
Oo, demure si Sean, demure, oo.
Ah, demure si Sean. Sige.
Nonchalant.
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 So, oo.
Tari sa YouTube Bulilits may nonchalant, ah.
<laughs>
Mm-mm. O sige, ano bang dapat namin abangan mula sa YouTube Bulilits?
Mm-mm.
And invite them to follow on your social media accounts.
Go ahead. Invite, oo.
May dapat bang abangan?
Um,
May next episode ba? Next performance?
Oo. Sa inyong YouTube Bulilit, ano yung mga dapat abangan ng ating mga ka-R S P?
um, yung mga mini vlogs po namin and yung mga contents na contents po na gagawin po namin.
Oo, yes.
Yung mga fun
Ayun, lalabas ninyo
Yun.
contents.
soon. O sige, saan namin kayo follow?
Okay.
Sa YouTube po and then sa Facebook.
Anong YouTube Bulilit sa pangalan?
Mm, alright.
Okay.
Looking forward sa inyong mga upcoming episodes and performances again. Maraming salamat, YouTube Bulilit, sa pagbisita dito sa Rise and Shine Pilipinas.
And since nabanggit nga natin na palaban rin sila sa sayawan, para panoorin natin ang isang performance mula sa YouTube Bulilits!
Bulilit!
Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Uh, uh-huh, uh-huh. Last Christmas, I Gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.